Kung nakarating ka hanggang dito, hindi ito nagkataon lamang. Mayroong isang bagay sa mensaheng ito na iningatan ng uniberso, lalo para sa iyo. Bumulong ang mga anghel ng kalaguyo sa iyong puso at dinala ka nila hanggang sa sandaling ito. Wala sa mga ito ang nagkataon. Ito ay isang tawag. Nais ng Diyos na iyong pakinggan ng kalmado sapagkat may mga katotohanang kailangang maramdaman, hindi lamang marinig. Marahil ang mensaheng ito ay tungkol sa isang tao na sinubukan mong kalimutan. O tungkol sa isang bagay na patuloy na nabubuhay sa katahimikan. Huminga ng malalim. Ligtas ka dito. Mula saan ka nanonood ng mensaheng ito? Sabihin mo sa akin sa mga komento. May isang tao na nag-iwan ng bakas sa iyong landas sa paraang hindi binura ng panahon. Ang tao na ito ay pumasok sa iyong buhay tulad ng isang banayad na simoy, at sa ilang sandali, tila ang uniberso ay ngumingiti sa pamamagitan niya. Ngunit ang tawa, isang araw, ay naging katahimikan. At nang ikaw ay umalis, marahil sa katawan, marahil sa kaluluwa lamang, may isang bagay sa loob ng taong iyon ang umalis din. Ngayon, mayroong isang pagsisisi na nakatago sa likod ng mukhang akala'y kalmado. Tumawa ang taong ito noong ikaw ay umalis marahil upang hindi ipakita ang kahinaan. Marahil upang kumbinsihin ang sarili na siya ay may kontrol. Ngunit ang kanyang nararamdaman ngayon ay ang bigat ng etyo ng sariling pagmamataas. Ang puso ng tao ay kakaiba, minsan, nauunawaan lamang ang halaga ng presensya kapag ito ay naging pagkawala. At ang dati tama, naging alaala. Ang dati pang-araw-araw, naging pagkasabik. Iniisip ka ng taong ito ngayon higit pa sa inaamin niya. At sa katahimikan ng madaling araw, nararamdaman niya ang kawalan na hinayaan niyang lumaki. Tulad ng isang bintanang sarado na patuloy na nagpapadaan ng liwanag, sinisikap niyang pigilan ang mga damdamin, ngunit nagpupumilit silang makawala sa pagitan ng mga puwang ng panahon. May mga gabi na ang taong ito ay tumitingin sa langit at nagtatanong kung nasaan ka. Kung iniisip mo pa rin siya. Kung, sa isang lugar ng mundo, nararamdaman mo rin ang parehong tahimik na tawag. At kahit na parang malayo ang uniberso, may mga anghel na tagapagbantay na saksi sa muling pagkikita ng mga kaluluwa, yung nangyayari sa loob ng pag-isip, sa loob ng pangungulila. Maaaring isipin mo na nawala na ang ugnayan na ito, pero ang nanggaling sa Diyos ay hindi kailanman napuputol, nagbabago lang. Minsan, ang pag-ibig ay hindi nagtatapos, nagbabago lang ng anyo, nagbabalot sa katahimikan, at naghihintay ng tamang oras para muling magpakita. Ang taong iyon ay nagdadala ng matamis at mapait na pagsisisi sa parehong oras. Inaalala ang magagandang sandali at namimiss pati ang maliliit na pagtatalo, dahil sa mga iyon ay may damdaming nararamdaman. May buhay. Ngayon, ang natitira na lang ay isang kawalan na ni ang oras ay hindi napunuan. Nang umalis ka, sinubukan niyang itago ang sakit sa pamamagitan ng mga tawa. Sinubukan niyang patunayan sa sarili na magiging madali ang magpatuloy.
Pero ang katotohanan ay naging depensa ang tawa, isang pader laban sa sariling kahinaan. Hindi naintindihan ng kanyang puso ang ipinasya ng kanyang ego. At ngayon, habang patuloy na umiikot ang mundo, may mga sandali na nakakaramdam siya ng pagkirot sa puso na hindi niya maintindihan kung bakit. Ito ay mga alaala na nagkukubli sa mga random na iniisip. Ito ay mga espiritual na senyales, maliliit na pitik ng uniberso na nagpapaalala, nagmamalasakit ka pa rin. At ikaw, nararamdaman mo ba, minsan, ang enerhiyang ito na bumabalik? Yung biglaang pakiramdam na maisip ang isang tao at, pagkalipas ng ilang segundo, may nagbabago sa loob ng iyong dibdib. Hindi ito aksidente. Ito ang unibersong bumubulong na may mga kwentong hindi pa nagtatapos. Ipinapakita ng mga anghel na sa likod ng pagkakalayo, may isang kaluluwang sinusubukang intindihin ang sariling landas. At, kahit na hindi niya alam, konektado siya sa iyo sa pag-isip dahil kapag ang dalawang puso ay nagbahagi ng isang tunay na kwento, ang oras ay hindi ito binubura, itinatago lang. Sinusubukan ng taong ito na magpatuloy, pero may aninong sumusunod sa kanya, ang anino ng maling pagpili, ng hindi nauunawaang pagmamalaki, ng hindi naresolbang katahimikan. At ang kanyang puso, ngayon, ay lumuluhod sa harap ng alaala ng taong naging kanyang kanlungan. Ikaw ang tahanang iniwan niya dahil sa takot. At ngayon, ang uniberso ay nagdudulot ng bawat alaala na magmistulang salamin. Ang taong iyon ay nakikita ka sa maliliit na galaw, sa mga kanta, sa mga pira-pirasong pangungusap, sa mga panaginip. At kapag sinubukan niyang takasan ito, para bang tumatakbo siya laban sa hangin, kapag lalo niyang sinusubukan, lalo niya itong nararamdaman. Ang katotohanan ay ang pagkawala ay nagsasalita rin. At sa sandaling ito, ang nais ipakita ng uniberso sa iyo ay nararamdaman ng taong iyon ang iyong pagkawala, ngunit hindi pa niya natatagpuan ang lakas ng loob para aminin ito. Nagsusumbong ang mga anghel na may mga pagsisisi na hindi kailangang parusahan, kundi unawain. At marahil, ang nangyari sa inyo ay isang banal na pahinga. Isang pahinga para sa paghinog ng bawat isa. Dahil ang TunayNaPagIbig ay hindi lamang ginawa sa mga pagkikita, minsan, ito ay ginagawa sa mga paghihintay. Ang uniberso ay may mga mahiwagang paraan ng pagtuturo ng halaga ng presensya. At kapag sinubukan ng isang kaluluwa na takasan ang totoo, dinadala siya sa mga landas na nagpapabalik sa kanya, kahit na sa isipan lamang, sa pinagmulan ng damdamin. Ngayon, may mga tahimik na luha na tumutulo kung saan dati may mga tawa. Ang taong iyon, na tila sigurado sa sarili, ngayon ay naghahanap ng aliw sa mga dasal. Humihingi siya ng tanda sa Diyos. Humihingi siya ng sagot sa mga anghel na tagapagbantay. At ang natatanggap niya ay mga alaala mo, na lumilitaw sa mga pinaka hindi inaasahang sandali, para bang sinasabi ng uniberso, may isang bagay pa sa inyo na kailangang maunawaan. At marahil ikaw rin ay nakakaramdam ng kakaiba nitong mga nakaraang araw.
Isang pangungulila na walang paliwanag. Isang paulit-ulit na panaginip. Isang kagustuhang magpatawad, umunawa, basta nalang bitawan ang anumang masakit pa. Wala ni isa sa mga ito ay walang kabuluhan. Mga senyales ito. Mga senyales na mayroong nilulunasang hindi nakikita. Mga senyales na naghahanda si Diyos ng bagong simula, kahit na hindi mo pa ito nakikita. Hindi mo kailangang hanapin ang taong iyon ngayon. Alam ng uniberso ang tamang oras para muling pagsamahin ang totoo. Ngunit sa loob mo, may nagsisimula ng magbago. Isang tahimik na pagpapatawad ang nagsisimulang mamukadkad. At ang bagong enerhiya na ito ay ang unang hakbang ng paglunas. Nararamdaman mo bang ipinadadala ng uniberso ang mga senyales mula sa taong iyon kamakailan? Isulat sa mga komento kung ano ang nararamdaman mo. Minsan, ang pagbabahagi ay isang paraan upang palayain ang puso. Ang panahon ay lumilipas, ngunit ang kaluluwa ay hindi nakakalimot sa kung ano ang totoo. At kapag dumating ang pagsisisi, hindi ito parusa, ito ay aral. Ang taong iyon, ngayon, nauunawaan ang halaga ng nawala sa kanya. At ang ngiti na dati tila magaan, ngayon ay mabigat bilang alaala. Dahil ang tawa ay maskara, at ang pangungulila katotohanan. May espiritual na kasabihan na nagsasabing, ang umalis na may ngiti, babalik na may luha ng pangungulila. At marahil, nang hindi namamalayan, nararamdaman mo ang epekto nito ngayon. Hindi nagkakamali ang uniberso sa mga tinatamaan. Lahat ng totoo ay babalik sa tamang panahon, sa tamang paraan. At kapag nangyari iyon, mapapansin mong ang bawat patak ng luha ay may layunin. Ipinapakita sa akin ng mga anghel na tagapagbantay ang isang tagpo, dalawang kaluluwa na nakatingin sa isa't isa, walang kailangan ang mga salita. Ang isa ay may dalang pagsisisi. Ang isa pa, kahabagan. At sa pagitan ng dalawa, muling ipinapanganak ang pag-ibig ng mas mahinahon, mas nagkamalay, mas banal. Walang nawala. Ito'y paghahanda lamang ng panahon para sa muling pagkikita. Ngunit bago mangyari ang muling pagkikita, may kailangang maunawaan. Ang katahimikan ay hindi lamang kawalan ng mga salita. Ito'y isang larangan kung saan naghihintay ang mga katotohanan na lumago. Ang taong iyon ay lumayo dahil hindi niya alam kung paano haharapin ang sariling takot. Takot na makaramdam ng labis. Takot na magpakasawa at mawalan ng kontrol. At sa halip na lumapit, pinili niya ang landas ng paglayo. At ikaw ay naiwan na may mga tanong na walang sagot. Na may pusong puno ng mga bakit. Na may alingawngaw ng mga pangako na naglaho sa hangin. May mga sakit na hindi gumagaling sa takdang panahon, kundi sa kasunduan. At marahil, ang pinakamalaking aral ng paglayong ito ay matutong tingnan ang katahimikan hindi bilang parusa, kundi bilang banal na espasyo ng paglago.
Ang taong iyon, ngayon, ay nakikipaglaban sa sariling anino. Sa pagkakasala. Sa pangungulila. May mga gabi na pilit niyang natutulog ngunit hindi magawa dahil ang konsensya ay mas malakas sa kanya. At narito ang bahagi ng universo, kapag natutulog ang pagmamataas, pinapagbago ng Diyos ang katotohanan. At ang katotohanan ay nangungulila siya sa iyo. Ngunit hindi niya alam kung paano bumalik. Ang distansya, ngayon, ay tila isang bangin na siya mismo ang humukay. At bawat tangkang makipag-ugnayan ay nawawala sa pagitan ng takot at pagsisisi. Naramdaman mo na ba na ang isang tao ay lumayo dahil sa takot at hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig? Iyan eksakto ang enerhiya na ipinapakita ng universo dito. Ang takot ay isang aninong bumabalot sa liwanag ng puso. At kapag ang pride ay pumasok, ang pag-ibig ay umatras, naghihintay na ang kaluluwa ay mag-mature. Inisip ng taong ito na papawiin ng panahon ang lahat. Ngunit ang ginawa lang ng panahon ay ipakita kung ano talaga ang mahalaga. At habang lalo siyang sumusubok magpatuloy, lalong napagtatanto niyang may bahagi sa iyo na nananatili pa rin sa kanya. Pinapayagan ng Diyos ang ilang pagkakalayo upang parehong matuto ang dalawang kaluluwa. At marahil, sa panahon ng pagkakalayo, ikaw rin ay nag-transform. Natuto kang mahalin ang sarili ng higit pa. Natuto kang magkaroon ng kapayapaan sa sariling kumpanya. Natuto kang ang TunayNaPagIbig ay hindi pagsusumamo ng presensya, kundi pagtitiwala sa banal na oras. Ang maturity na ito na iyong naabot ay siyang magpapailaw sa daan pabalik, kahit na matagal pa ang muling pagkikita. Samantala, mayroong espiritual na labanan na nagaganap sa loob ng taong ito. Gusto niyang lumapit, ngunit nagsasalita pa ang takot. Gusto niyang magbukas, ngunit natatakot siyang hindi siya maintindihan. Gusto niyang humingi ng tawad, ngunit natatakot siyang magmukhang mahina. At ang resulta ay ang katahimikan na ito mabigat, puno ng pangungulila at di pagkakatiyak. Ngunit tandaan, ang katahimikan ay sagot din, at minsan, ito ang pinakamalakas na sigaw na kayang gawin ng isang kaluluwa. Sinasabi ng mga anghel ng bantay na ang Diyos ay kumikilos sa katahimikan na ito. Pinapagaling ang mga lumang sugat, pinapalambot ang pride, pinaghahandaan ang tamang panahon. Ikaw, na nakararamdam ng pangungulila, marahil ay nagtatanong, iniisip pa kaya ako ng taong ito? At ang espiritual na sagot ay, ngunit iniisip ng may halong pangungulila at pagsisisi. At ang pagsisising ito ang ginagamit ng universo upang gisingin ang kamalayan. May mga damdaming hindi nawawala, nagbabago lang ng anyo. At, sa ngayon, mayroong isang bagay sa loob ng taong ito na bumabagsak, ang pader na itinayo niya upang protektahan ang sarili ay nagsisimula ng gumuho. At kapag bumagsak ang pader, ang kaluluwa ay nagiging hubad sa harap ng katotohanan.
Ela napansin na ikaw ay naging kanlungan, hindi bilangguan. Na ang pagmamahal na inialok mo ay dalisay, at na ang pagkawala ay isang di sinasadyang pagpili. At kapag dumating ang kalinawang ito, ang tawang dating tumutuligsa sa pag-alis ay nagiging tahimik na luha. May isang marunong na paraan ang uniberso para balansihin ang mga bagay. Ang nanakit ay natututo sa pagkawala. Ang nasaktan ay natututo sa pagpapatawad. At kapwa silang lumalago. Maaaring hindi mo makita, ngunit may panibagong simula na inihahanda sa hindi nakikita. Sumusulat ang Diyos ng isang bagong kabanata, at naroon, mayroong mas maraming pagkahinog, mas maraming liwanag, mas maraming katotohanan. Nararamdaman mo bang may pinanghahawakan pa rin ang katahimikan sa pagitan nyo? Isulat sa mga komento ang salita na pinaka nagpapahayag ng nararamdaman mo ngayon. Maaring pag-asa, pananampalataya, pagpapagaling, kung anuman ang piliin ng iyong puso. Ang taong iyon, na minsang tumawa sa iyong pag-alis, ngayon ay umiiyak ng tahimik. Hindi sa harap ng lahat, kundi kapag ang mundo ay natutulog. At sa mga tagong luha na iyon, may pagsisisi, pagmamahal, at isang tahimik na paghingi ng tawad. Paalaala ng mga anghel na tagapagbantay, ang pagmamahal ay hindi parusa, ito ay isang salamin. At kapag tiningnan mo ang kwentong ito na walang sakit, mapapansin mo na tinuruan ka nito na magmahal ng mas mataas na antas, una sa iyong sarili, saka sa iba. Alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. Walang nasayang. Ni ang tawa, ni ang mga luha. Ang lahat ay bahagi ng plano upang ikaw ay maging mas matatag, mas maliwanag, mas buo. At ang susunod na darating ay ang kapahayagan. Dahil kung saan may tunay na pagsisisi, naroon din ang makalangit na pagkakataon ng muling pagtatagpo. Hindi kailanman pinababayaan ng uniberso ang tapat na puso na walang tugon. Kahit sa katahimikan, may isang bagay na gumagalaw, hindi nakikita, ngunit totoo. At ngayon, may bagong bagay na inihahanda. Ipinapakita ng Diyos ang sinag ng liwanag na nag-ugnay sa dalawang kaluluwang nagbalak kumalas, ngunit hindi nagtagumpay. Ang sinag na iyon ay tumatawid sa oras, sa pagmamalaki, at sa takot. Tumitibok tuwing ang isang pag-isip ay umaabot sa isa pa. Bulong ng mga anghel, walang natapos. Nagbago lang. Iniisip ka ng taong ito ng higit kaysa inaamin niya. Iniisip ka kapag walang laman ang araw. Iniisip ka kapag mabigat ang katahimikan. At kahit pa sinusubukang magtago, ang puso'y tumatawag sa iyong pangalan. Nagpapadala ng mga senyales ang uniberso, isang musika, isang panaginip, isang alaala na bigla na lang sumulpot. Walang aksidente, mga mensahe ito mula sa Diyos na nagsasabing, mayroon pang nandyan. Ang taong ito ay nagsisimulang magising. Ang kayabangan ay natutunaw. Ang pangungulila ay lumalaki. At ang pagsisisi ay nagiging pagnanais na magsimulang muli. Ang pag-ibig ay hindi nasayang. Ito ay binhi. At ang binhing ito ay namumulaklak kahit na magkalayo.
Ipinaglalapit ng Diyos ang totoong bagay, ngunit sa tamang oras lamang. Nagsisimula ang muling pagkikita sa loob, sa pagpapatawad, pagtanggap at pananampalataya. Ang bawat dasal mo ay isang liwanag na haplos. Ang bawat pag-isip ng kapayapaan ay nakakarating sa kanya bilang kagalingan. At ang uniberso ay nagiging karunungan ang sakit, ang katahimikan ay isang tulay. Nagsisimulang sumikat ang araw sa kwentong ito. Ang takot ay nagiging tapang. Ang katahimikan nagsisimulang magsalita. Naniniwala ka ba na ang katahimikan din ay nagsasalita? Isulat sa mga komento, minsan, ang puso ay nagsasalita kahit walang salita. Magtiwala ka. Hindi ka kinalimutan ng Diyos. Mayroong bagay na inihahanda. At kapag nangyari ito, maintindihan mo, walang nasayang. Ito'y layunin. Isinusulat ng uniberso muli ang kwentong ito ng may liwanag. At ang wakas ay kapayapaan. May mga kwentong hindi nabubura ng panahon. May mga tali na hindi napuputol ng katahimikan. At may mga damdaming nananatiling buhay kahit nakatago. Umalis ka at ang taong iyon ay tumawa. Ngunit ang tawa ay pagtatago lamang. Ngayon, umiiyak ang katahimikan para sa hindi nasabi ng kayabangan. Huwag kang magtago ng sakit. Walang anumang galing sa Diyos ang nawawala, ito'y nagiging hinog lamang. Ang uniberso ay isang marunong na hardinero, pinuputol upang mamulaklak. Maaaring ang paglayo ay ganito, isang banal na pagputol. May tamang oras para sa bawat muling pagkikita. At kapag ang puso ay handa na, itatawid ng uniberso ang mga landas. Walang hirap, may kaluwagan, may katotohanan. Hindi inaalis ng Diyos ang totoong bagay. Inaayos niya ito. Pinalalayo upang magpagaling, pinaglalapit upang magturo. Natuto kang maglakad mag-isa. Natuto kang mahalin ang sarili. Natuto kang ang TunayNaPagIbig ay kapayapaan, hindi takot. At ang bagong liwanag na ito sa iyo ay kumikinang kahit malayo. Nararamdaman ng taong iyon ang iyong enerhiya. Kapag iniisip ka niya, nakakaramdam siya ng kalma. Sapagkat ang kapatawaran ay dumarating kahit walang mga salita. Walang distansyang magbubura sa kung ano ang totoo. Ang itinanim ng Diyos ay mamumulaklak sa tamang panahon. Ang iyong mga luha ay nagdilig sa iyong lakas. Ngayon, ang bulaklak ay nagbubukas. Ngumingiti ang uniberso. Sapagkat naintindihan mo, ang pag-ibig ay hindi pag-aari, ito ay presensya. Hindi ito kontrol, ito ay pagsuko. At sa pagkamulat na ito, lumalabas ang isang bagong bersyon ng iyong sarili, mas buo, mas matalino. Isang araw, maintindihan ng taong ito ang lahat ng iyong nagawa. Maaring hanapin ka niya. Maaring ipanalangin ka lamang niya. Ngunit ang siklo ay magsasarado ng may kapayapaan. Hindi ka natalo. Natagpuan mo ang iyong sarili.
At inihahanda ka ng uniberso upang maranasan ang pag-ibig ng may pananampalataya at kalayaan. Ang totoo ay hindi nabubura, nabubuhay sa alaala ng Diyos. Huminga. Hayaan ang nakaraan na lumipas. Buksan ang puso. Ang buhay ay mas magugulat ka pa. At kapag ito'y nangyari, maaalaala mo ang mensaheng ito at ngingiti, naintindihan ang layunin. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso, ito ay dahil ito ay para sa iyo. Walang nagkataon. Marahil may mga pangungusap na nakakaantig sa iyo. Marahil ay nakaramdam ka ng kilabot, pagkasabik o kapayapaan. Ang lahat ng ito ay mga palatandaan na abot ka ng uniberso. Pinaalalahanan ka ng mga anghel, ikaw ay liwanag kahit sa kadiliman. Ikaw ay minamahal kahit sa katahimikan. At ikaw ay ginagabayan kahit hindi mo nauunawaan ang daan. Anong salita sa mensaheng ito ang higit na tumatak sa iyo? Isulat sa mga komento. Maaring pag-asa, pananampalataya, pagpapagaling, anuman ang nararamdaman ng puso. Kung ang mensaheng ito ay may kahulugan sa iyo, i-like ito. Ito'y tumutulong sa YouTube upang ihatid ang liwanag sa mas maraming tao. At kung may kakilala kang nangangailangan na marinig ito, ibahagi. Maaring ito ang palatandaan na gustong ihatid ng uniberso sa kanila. Gusto mo bang patuloy na makatanggap ng ganitong mga mensahe? Mag-subscribe at i-click ang kampana. Ang uniberso ay nagsasalita araw-araw, kailangan lang pakinggan ng puso. Hindi ka nag-iisa. May mga anghel sa iyong paligid. May Diyos na nag-aalaga sa bawat detalye. At may buong uniberso na sumusuporta sa iyo. Walang nawala. Ang totoo ay babalik. At ang hindi bumabalik ay nagtuturo sa iyo. Pikit ang mga mata. Huminga. Damdamin ang presensyang ito. Sinasabi ng Diyos, nasa tamang lugar ka. Pasasalamat sa pakikinig ng may puso. Pasasalamat sa iyong presensya dito. Pasasalamat sa pagpapalaganap ng liwanag. Pagpalain ka ng Diyos. Ingatan ka ng mga anghel. At gabayan ka ng uniberso tungo sa lahat ng totoo. Ang tawa na nagtawa sa pag-alis ay naging luha ng pangungulila. Ngunit ang pag-ibig. Ang pag-ibig ay nananatili, tahimik at walang hanggan, naghihintay ng tamang oras upang mamukadkad muli. Isulat sa mga komento, anong salita sa mensaheng ito ang pinakanakaantig sa iyo? Ibahagi sa isang tao na kailangang makarinig nito. At mag-subscribe upang patuloy na makatanggap ng mga mensahe mula sa uniberso. May pagmamahal at liwanag, bantay ng salita.